So ano ang buong pangalan ng nire-report niyo?
Marie lang po alam na yung pangalan eh.
Marami hong Marie dito sa Pilipinas. Bumalik na lang kayo sa amin kung may bagong impormasyon tungkol sa Marie na yan.
Sino ka? Ano ginagawa mo dito?
Nasasaktan po ako!
Niño?
Ate Marie, tulungan niyo po ako! Hinahanap ko po kasi si Niño.
Eh di ba magkasama kayo?
Nag-iwa-hiwalay po kami bago umuwi. Ate Marie!
Enzo! Enzo, tama na! Tama na, Enzo! Huwag mo sasaktan yung bata!
Eh, hindi mo naman kaano-ano yan ah!
Alam ko hindi madaling patawarin yung ginawa ko. Handa naman ako kahit anong parusang tingin yung nararapat sa akin.
Tulad mo rin ako, gagawin ko ang lahat para sa taong mahal ko. Pero Marie, lahat ng sobra masama. Dahil sa pagmamahal na yun, hahayaan na lang natin na mapariwara yung taong mahal natin.
Enzo! Enzo, maawa ka sa bata. Tama na.
Uy, ganda. Ba't di ka mo nagpapahinga? Alam ko ngarag ka this past few days sa mga kaganapan. Magpahinga ka kaya? Try mo lang. O bakit?
Nawawala na ako ng pag-asa eh. Anong klaseng buhay meron ako? Pati anak ko nadadamay.
Uy, uy, uy. Ikaw ba si Gloria? Yung Gloria kilala ko, matapang yun, palaban. Di sumusuko.
Ang dami kong kasalanan dun sa panganay kong si Niña. Ang dami kong pagkukulang. Kaya nga sinusubukan ko maging mabuting ina kay Niño. Pero bakit ganito pa rin yung buhay ko?
Alam mo, makakabawi ka sa mga anak mo, lalo na sa panganay mo si Niña. Darating din tayo dyan. Pero ngayon, andyan si Niño, oh. Mahal ka. At tanggap ka. Yun ang importante.
Alam mo, naiisip ko nga yung ginawa ni Marie.
Alam mo, naiintindihan ko siya.
Ha? Si Marie? Hindi ko maintindihan. Anong ibig sabihin?
Sana wag dumating yung araw na manloko na rin ako ng ibang tao. Kasi sige, kakapit ako sa patalim para sa mga anak ko.
Oy! Hoy! Gloria, sa oras na gagawin mo yan, magkalimutan tayo bilang magkaibigan. Ang laki-laki mo ng kasalanan mo kay Niña, tapos dadagdagan pa ngayon kay Niño. Hindi pwede. Kaibigan mo ko, alam mo yan, kaibigan mo ko, kaya di ako payag na gawin mo yan sa buhay mo. Kaya ayusin mo. Para sa mga anak mo, isipin mo sila. Lolo. Ay, Nay? Palaban tayo, di ba?
Hindi ako mahabol. Hindi ako mahabol. Tiya. Uy, tiya ka na. Niño, okay ka lang ba? Kaya nga, kanina ka pa namin napapansin na malungkot eh.
Si Mama kasi, narinig ko sila nag-uusap ni Ate Gege. Paano kaya magkakapera? Sabi kasi ni Mama kailangan niya ng pera eh.
Baka nga may pwede tayong gawin. Ah, alam ko na. Kung gayahin kaya natin si Mama, magbenta tayo ng kakanin. Saan tayo kukuha ng pera? Para makabili ng kakanin para ibenta.
Oo, tama ng chikahan. Magmerienda muna tayo.
Yum, yum.
Kain, kain. Niño, narinig ko yung nangyari sa'yo. Buti naman okay ka na.
Salamat po. Okay naman po ako.
Perfect. At kayong mga bata, naririnig ko ang pinag-uusapan ninyo, ha? Dapat di niyo muna pinag-uusapan yung mga kung paano kumuha ng pera, ng trabaho, ganyan. Dapat iwan niyo lang para sa matatanda yan.
Gusto ko lang naman po tulungan si Mama.
Alam ko, Niño. Pero minsan lang kayo maging bata. Darating ang araw na mahaharapan kayo ng matitinding mga responsibilidad. Kaya for now, dapat enjoy muna.
Ganda. Alis muna ako. Babaka sakali ulit.
Oh.
Kahit na ano talaga gagawin ko para sa anak ko. Kahit imbornal ako, papasukin at lilinisin ko, kumita lang ng pera.
Ito naman, ganda. Makakahanap ko ng trabaho, huwag ka susuko.
Hi! Gloria! Ano, kantahan na? Saan ka pupunta, Gloria?
Dun sa kabilang baryo. Eh, baka sakali may opening. Alam mo na, kahit na anong trabaho. Eh, nagkanda kalyo-kalyo na nga yung paa ko kakahanap ng trabaho, pero hanggang ngayon wala pa rin.
Ano ko, sandali. Eh, bakit di kaya magtrabaho ka dun sa patahian namin?
Nasabi nga sa akin ni Kisses na naghanap ka doon ng trabaho. Eh, tamang-tama dahil may sakit yung isang tao ko. Pero matanong ko lang, marunong ka naman magtahi, di ba?
<laughs> Magtatahi lang ba, Hershey? Eh, ano ba namang mahirap sa pagtatahi, di ba? Kayang-kaya ko yan.
Sige.
Glo, okay ka lang ba?
Kailangan ko kasi ng pagkakakitaan, kaya kahit anong racket, papasukin ko. Hindi ko na nga ho alam kung anong gagawin ko. Pati tuloy yung anak ko nadadamay.
Ate, baka kasi nakalimutan mo. Dito po yan. Ayan, gupitin natin ha. Yan. Gamitin yung tsane. Tapos ipapasok dito sa taas. Tapos isushoot dito, di ba?
Sabi ko sa'yo, mahirap eh.
Oo, mahirap nga naman talaga. Sandali, kailangan gupitin. Ayun, deadline.
Tawagin mo si Merly.
Ate Merly!
Ate Marley, pwedeng pa ano na lang?
Ay, hindi. Ano na lang. Kakamayin ko na lang. Mas sanay ako sa manual. Yung kamay-kamay.
Ay!
Natahi.
Oo, basta kung saan ka komportable.
Oo, kayang-kaya ko to. Salamat ah.
Okay. Sige.
Kisses, parang di talaga kaya.
Kaya yan, te. First day pa lang naman.
Aray, ang hapdi.
Glo, okay ka lang ba?
Lolo Mars, akala ko ho kasi madali lang manahi. Mahirap pala. Kaya lang, kailangan ko ho kasi ng pagkakakitaan. Kaya kahit anong racket, papasukin ko.
Naintindihan ko naman. Alam mo, tayong mga magulang, lahat gagawin natin para sa ating anak.
Salamat ho. Pero paano pa kaya ako kikita ng pera? Lolo Mars, nagigitara rin ho kayo? Mahilig din ho kayo kumanta?
Ako, nung bata-bata pa ako, ang galing kong maggitara. Sa eskwela at sa simbahan.
Ah, pwede ko ho kayang mahiram yung gitara niyo?
Siyempre.
Lapit sa akin at huwag matakot ka. Papawiin ang luha, ulan ay titila na. Kahit sabihin mo na di na kaya, araw ay sisikat, may bagong liwanag, di ka nag...
Mama, pagaling po kayo, ha?
Ganda. Ito, ano ka magsabaw? Mainit to para gumaang yung pakiramdam mo.
Tigege, okay na po.
Oh, good boy yan talaga si ano, Niño, ha? O sige, ikaw na muna bahala sa mama mo, ha?
Opo.
Salamat, Ganda, ha?
Mama, subo na po kayo.
Salamat, anak, ha? Babawi ako. Pasensya na.
Walang anuman, Mama. Gusto ko lang po, gumaling po kayo agad.
Hindi ko naman ho sinasadyang masira tong gitara, kaya lang bigla ho kasing umulan, kaya nabasa. Sorry ho talaga, Lolo Mars.
Glo, alam mo yung gitara niyan, luman-luma na yan. Talagang malapit na siya masira. Ang importante sa akin, okay kayo ni Niño. Ikaw, kumusta? Nakahanap ka na ba ng pagkakakitaan?
Hindi pa nga ho eh. Hindi ko na nga ho alam kung anong gagawin ko.
Ba't di mo subukan yung kay Chona?
Kay Chona ho?
Alam mo, meron silang gawaan ng kakanin, negosyo, no? At baka mangailangan sila ng tao. Kung hindi man doon, alam mo, marami siyang negosyo eh, no? At basta dito sa Bukan Liwayway, ano, at kausapin mo siya.
Hindi, hindi, hindi!
<clears throat> Ang sabi ho ng madam, hindi. At pag sinabi ho niyang hindi, ang ibig ho sabihin nun, hindi.
Chona,
Yes, Lolo Mars?
baka naman pwedeng pagbigyan mo si Gloria. Naghahanap ng trabaho.
No, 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 no.
Alam mo, hirap na yung tao maghanap ng pera para lamang buhayin yung anak niya. Alam mo naman, kakapiranggot na perang inipon niya, na-scam pa. Tsaka, di ba naalala mo nung araw? Ikaw at ang nanay mo, di ba lumapit kayo sa akin? Humihingi kayo ng tulong. Bakit? Tinalikuran ko ba kayo? Hindi ba tinulungan ko kayo? Baka naman pwedeng tulungan na lang natin si Gloria. Kung hindi man lang para kay Gloria, baka naman pwede para sa akin.
Oo nga, madam. Pagbigyan na natin si Aling Gloria.
Hoy! Ayos ka nga dyan!
Ay, madam.
O sige, bibigyan kita ng chance. Hindi dahil sa'yo, ha? Dahil kay Lolo Mars, ha?
Talaga, Chona?
Chona, hindi Chona. Madam Shona. Hmm?
Madam Chona, ay, huwag ho kayong mag-alala kasi masipag ho ako at saka madali ako matuto. Gagawin ko ho lahat para po sa trabaho.
Oh, hep, hep, hep. Huwag ka masyadong feeling close. Hindi ka patanggap. Susubukan pa lang kita. Ngayon, kung mapatunayan mo na magaling ka, doon pa lang kita kukunin full-time. Kapal talaga ng mukha ng Gloria na yan. Kung hindi lang dahil kay Lolo Mars, hindi ko patutungtungin yan dito eh. Kabwisit.
Kamusta naman ang mga talunan?
Hay nako! May naririnig ba kayo? Parang may multong dumaan, no?
Hangin lang yun? Kamusta naman ang scam na si Niño? Joko, tama na! Sa susunod ninyo, hindi na lang pera niyo mawawala, pati na mama mo mawawala.
Hindi totoo yan!
Mawawala ang mama mo parang mga bigas ni Ate Marie.
Ayoko, Joko! Tumigil ka! Hindi yan totoo!
Umalis ka na nga, Joko! Hindi ka bagay dito! Alis!
Ah,
Wala, wala na scam yung nanay niya. Iwanan siya ng nanay niya. Iwanan si Niño.
Gloria?
Ah.
Ay, Gloria! Ba't ito pa rin ang ginagawa mo? Di ba dapat nagpe-prepare ka na nung latik? Naku, Gloria, anong oras naman na?
Ay, sandali lang, latik, latik.
Gloria, di ba gusto mo ng trabaho? Baka gusto mong galing-galingan naman.
Opo.
Bilisan mo, di ba gusto mo to?
Oo.
Oo. Ay, ba't dyan pa rin?
Ito na, latik.
Dapat nasa styro na yan.
Ha?
Saan ba nakalagay dapat yan? Di ba?
Sorry, sorry, sorry.
Oy, ay, teka, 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 teka.
Ay!
Bakit mo dadalhin yan? Styro lang ang pinapakuha ko, Gloria.
Ay! Sorry po, sorry po, sorry po.
Diyos ko naman.
Styro.
Ang slow, Gloria, ha? Baka gusto mong bilis-bilisan ng pick-up. Gusto mo ba isumbong kita kay Madam Chona?
Eto po. Eto na yung styro.
Teka lang. Ikaw ba'y nagpakulo ka na ng tubig para doon sa sapin-sapin?
Ay!
Mauubos na yung panggatong mo hanggang ngayon.
Sige po, sandali lang po, sandali lang po.
Ay! Gloria, ano to? Inuutosan mo ba ako? Baka naman gusto mo, mahiya ka naman ng konti, Gloria, di ba?
Hindi naman, hindi.
Kasi dapat kanina pa yan, ubos na yung panggatong mo.
Naku, sige, tahan-tahan.
Ngayon mo pa lang yan papakuluan, Gloria naman.
Ninyo, tahan na. Huwag kang maniwala dun kay Joko. Wala lang yun magawa. Tama na. Tama na. Ayoko mawala si Mama. Totoo kaya ang sinasabi ni Joko? Sus, bakit naman aalis si Mama mo? Eh dito na kayo nakatira. Kaya huwag ka nang malungkot. Oh, sa'yo na lang to.
Sige. Sana maintindihan mo yung desisyon ko, ah. Ubos na yung swerte ko dito sa Bukang Liwayway.
Ma, ba't andito po yung bag natin?
Ah.
Aalis na po ba tayo?
Kaya, mukhang wala na talaga akong pag-asa dito. Sinisante na ako ni Madam Chona.
Mukhang wala na akong mahanap na trabaho matino dito eh. Lalo na siya yung may-ari ng mga negosyo dito.
Ay, anong plano mo?
Ge, sana maintindihan mo yung desisyon ko ah. Mukhang kailangan ko muna talagang bumalik sa Maynila para maghanap ng trabaho. Wala eh. Ubos na yung swerte ko dito sa Bukang Liwayway. Mukhang sinusundan talaga ako ng malas eh. Pati tuloy yung anak ko nadadamay.
Naiintindihan kita, Gandang. Pero, di ba may tatay naman si Niño?
Ma, ano pong meron? Bakit niyo po niluto yung paborito ko po?
Huh? Bakit kasalanan ba na ipagluto ka ng paborito mo?
Eh, hindi naman po. Ang alam ko lang po kasi, niluluto niya lang po to pag may espesyal na okasyon.
Alam mo, ikaw talaga, kumain ka na lang na kumain.
Ay, Ma! Kuha ko ketchup!
Thank you.
Ma, ba't andito po yung bag natin?
Ah.
Aalis na po ba tayo?
Ha? Ano kasi anak? Anak kasi kanina, nagpalaba ako ng mga damit. Kaya, ayan, nilagay ko dyan yung mga pinalaban kong damit sa maleta.
Ah.
Ah, halika na. Kain ka na, ha? Kain ka na.